Tumagal ng labintatlong oras bago naapula ang sunog na sumiklab sa isang gusali sa Binondo, Maynila.
Nagpalala kasi sa sunog ang mga nakaimbak na plastic sa gusali. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Kita pa ang paglabas ng usok sa bintana matapos sumiklab ang sunog sa ikadalawamput walong palapag ng gusaling yan sa Binondo, Maynila pasado alas dose ng tanghali kahapon. Pag-akyat ng mga bombero sa mismong pinagmumula ng sunog, tumambad sa kanila ang napakaraming nasunog na tumbler o lagay ng tubig na gawa sa plastik. Bagay na nagpahirap daw sa pag-apula sa apoy.
Yung involved is bodega, no? Puro plastic yung contents. Kaya alam na natin ang plastic, may kasamang rubber, highly combustible yan at hirap patayin. Kaya yun yung naging hindrance sa atin.
Naging hamon din ang taas ng lokasyon ng sunog. Gumamit na rin ng mga bombero ng breathing apparatus dahil sa kapal ng usok. Inabot na ng magdamag pero tuloy pa rin sa pag-apula ang B F P. Pasado alas dos ng madaling araw nang ideklarang fire under control. Higit labintatlong oras mula nang sumiklab ito.
Sinigurado kasi talaga natin na wala nang baga doon dahil alam natin na pagsusunog, yung sa ilalim niyan, kahit nakikita natin, wala nang, wala nang baga, sa ilalim nun meron pa. Ang ginagawa na lang nila, binababaran para hindi po mag-rekindle yung sunog natin.
Wala naman daw naging problema sa supply ng tubig. Wala ring napaulat na nasugatan sa insidente. Patuloy pa ang investigasyon kung ano ang pinagmulan ng sunog at kabuang halaga ng pinsala nito. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.